So meron tayong package. Ah, yung ano, yung wow, dumating na siya. Ah.
Pero yung order sir, kabigat.
Hello, vlog. <laughs>
Ah.
Ano, sir?
Thank you po. Thank you. Okay guys, quick unboxing lang. Nagpadala ulit ng isang unit ang Bluetti, mas malaki. So tingnan natin. Dati meron kami yung one thousand eight hundred watts. Ito two hundred. two hundred to, no?
Ano, two, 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 seven? Two, seven po.
Oh?
Two, seven.
Mas malaki?
Ah, mas malaki yan.
Malaki to. Power station po. Merong isang box na nasa loob ng box. So, dalawang box sila. You know. Shout out sa Bluetti. Maraming salamat. Thank you, thank you. Mukhang malaki nga. Oh. Yung manual.
Hmm.
Wow, malaki nga. Mas malaki nga siya. Kailangan kong, kailangan kong umakyat. Ang bigat niya, ang laki. Ay.
Wait lang.
Ayan. Grabe, ang laki. <laughs> Oh. Ayan, introducing.
Ay, laki niya.
Wow.
May takip lahat yung mga port niya.
two thousand four hundred watts.
Hmm.
Wow. Yung dati namin, mas maliit dito, one thousand eight hundred. Ito, two thousand four hundred. So, yung power button niya. Ah, sa mga hindi nakakaalam po, ito yung power station na parang, parang generator na kaya magpaandar ng kung ilang electric fan, ilaw, kayang pailawin yung buong bahay kahit na Lahat, lahat ng ilaw. Basta hindi aabot ng two thousand four hundred watts. At uh, electric fan, ayan. Apat yung saksakan niya.
May takip.
Ha?
May mga takip.
Oo, yung dati wala, ano. So, i-, i- gagawa natin ng uh, vlog to sa farm. Gagamitin natin dahil yun ang uh, request ng Bluetti. Ayan. Uh, sponsored po ito ng Bluetti. Pinadala niya ako ng pangalawang unit na po ito. Ayan, maraming maraming salamat. Okay.
Ah, ito.
Thank you. Tapos ito pa nga pala, ano to? Ito yung charger niya siguro. Pwede nga pala to sa solar. Pwede sa kuryente. Pag chinarge mo to, wala pang one hour, no? one hour.
Ano, ah, forty-five minutes daw.
O forty-five minutes. So, madali namang i-charge sa kuryente. Alay nyo, soon makabili tayo ng solar panel niya para pwede sa outdoor.
May charging port siya para sa ano eh, oh, sa kotse.
Oo nga. Kahit naman yung isa meron. Mm, subukan muna natin i-charge kasi thirty, thirty percent lang siya. thirty-one percent. Ito yung one thousand, ano? one thousand one eighty, one thousand eight hundred watts. Ayan oh. Liit niya oh. Ito lang, kaya ng supply ng buong bahay ng ilaw kuryente, ng ilaw electric fan, magdamag. Hindi pa mauubos yung charge niya pag one hundred percent charge. O, di ba? Laki ng kaiba, no? Ito, two thousand four hundred watts versus one thousand eight hundred watts. Ito ganun din. Wala pang one hour, puno na pag sa kuryente natin i-charge. So, ito yung mga saksakan niya. Ito yung sa solar.
Ng gummy bear.
Tapos ito sa kuryente. Yan. Dito tayo magcha-charge ng kuryente. Ito. Pwede na tayo mag-camping sa farm. Overnight na naman.
Magka-same sila magsulat.
Ah, ito sa ito sa uh, kotse. Pwede siyang i-charge. Ito naman yung sa solar siguro.
Hindi oh, magka-same sila magsulat.
Opo.
Now, now.
Ayan, nabutan na tayo ng madilim. Iyon, oh.
Yun.
Saan ba yung charging niya?
Oh, input.
Input?
Input.
Yan ang input, oh.
Nakalagay?
Ay.
Ito po. Wow! Ay, natapakan mo yan.
Mas malaki yung wire nitong, mas mala-, malaki yung wire niya kaysa dun sa dito sa one thousand eight hundred.
Alis ka dyan, anak.
So ayan, orasan natin kung ilang alas sais.
Hmm.
six ten. O sige, orasan na, balikan natin mamaya. Itong A C one, uh, one thousand eight hundred, alam ko meron siyang wireless charging sa mga cellphone. Ewan ko lang to kung meron.
Ah, okay.
Ito, one hundred percent na siya. Inabot siya ng uh, one and, uh, isa't kalahating oras. one and thirty-seven minutes. Kasi mas malaki to.
Hello.
Mas ano siya. Mas malaki yung kakargahan niya kaya, pero sa isa't kalahating oras mabilis na yun.
Bilis.
Okay. Bye-bye.
Bye-bye.
So bukas pipitas tayo dito. Tuesday, nagpaliban na kami ng six days. thirty-four days eh. Halanganin yung laki nila oh. So ito po yung natutunan namin sa sunod-sunod na pagtanim ng ampalaya sa isang area, sa is, o magkakatabi. Yung manunusok eh hindi umaalis. Andyan lang lagi. Pagka meron kang uh, lumang tanim kagaya nito, palaos na, lilipat dun sa bago. Kasi magkakatabi lang to, magkakahalos magkakadikit lang, isang area lang siya. Yan po yung napansin ko. Napansin namin. Pinag-uusapan namin nung isang araw at uh, yun nga, hindi maganda yung sunod-sunod. Kung, mag, kung maaari, isang bagsakan, isang taniman, dire-diretso. Hindi yung sunod-sunod. Yun po yung obserbasyon namin. Kaya dito guys, lugi ako. Uh, hindi ko makukuha yung ano dito. Akala ko kasi makakapitas tayo ng marami-rami dahil maraming lumalabas na bunga. Kaya lang din niya mapalaki. Tsaka nagtambay na yung mga manunusok dito. Ayan o, maliit pa lang tinutusok na kaya hindi na niya kayang palakihin. Well, sa manunusok naman po, uh, marami na akong technician na tinanong na wala silang makuhang eksaktong gamot sa, meron naman, kaya lang ano lang, kumbaga prevention lang, hindi yung talagang totaling madadali nila. Mababawasan, parang ganun.
So lugi. Lugi ako dito. Hindi ko nakuha yung magkano yung ano nito. Yung thirty mil, thirty, thirty-four thousand yung buto nito, yung uh, grafted. Eh nakakaalimang pitas na kami. <laughs> Nasa ano pa lang yung pinagbentahan namin. Nasa kalahatian pa lang. Eh parang dalawa, tatlong pitas na lang to. So for the first time, ito yung ito yung time na malulugi ko sa ampalaya. Pero hindi naman hindi naman ganun kalaki. Buti na lang hindi yung basal, kasi ito hindi na to basal eh. Uh, nagamit na namin yung balag. Pero kung basal, bagong tayo yung balag tapos nagkaganito, eh daan libo ang lugi. Eh dito naman eh, kumbaga yung pataba, yung buto, hindi naman siguro aabot ng six digit yung lugi ko. <laughs> But still, lugi pa rin. Kaya umaasa ako doon sa kabila na makabawi tayo doon sa talong, tsaka doon sa itatanim namin ang ampalaya. Kasama yan eh. Halos lahat ng nagtanim ng ampalaya dito sa lugar namin, ganyan. Napapabunga naman nila, kaya lang hindi ganun ka ano, hindi kagaya ng normal na harvest ng ampalaya talaga. Sa panahon siguro, halos lahat eh. Halos lahat nagkaganyan. Walang asenso eh oh. Ginawa na namin lahat pero hindi maganda yung bulas. Anong luto, Trek?
Lalagyan daw ng miswa yan. Yung pare ngayon yun.
Miswa. Sarap sana kung may ano no, bulaklak ng kalabasa. Tapos kumuha sa inyo ng puso, baboy, isda, pananghalian. Eh magpa-plastic lasas yata sila Saldi ngayon. Meron siyang kinuhang obras. Ngayon kung hindi sila darating, eh kalahati muna iluluto mo. Eh hindi natin mauubos yan. Tipid mode muna tayo, tipid mode. Pangat muna lang yung tilapia, bukas na lang yung ano kung hindi sila darating. Yung, ay yung kaso yung baboy.
Ay, hindi ka ba kinuhang magpa-plastic ni pare Salde?
Pakulo na lang natin yan.
Magkano nakuha mo nyo?
May isang libo yan. one thousand seventy.
one thousand seventy-eight. Okay. Yan, pagka bibili ka ng gulay sa bilihan, mahal. Pag kami ang magbebenta, mura. Kawawang mga farmers. Kagaya na lang ng bigas. Magkano bigas nyo? fifty.
fifty-seven.
fifty-seven, isang kilo. Yung palay, magkano isang kilo? dose. onse. Ay, paano tayo dyan?
Oh, magpa-plastic daw sila ya. Sinabihan pala si Justin.
Eh, kaya nga, kung, kung darating sila, kung antabayanan nyo, pag dumating, tsaka nyo iluto.
Wala kung dadating. Hmm, pagdadating. Sino kaya yung makakasama mo ngayon eh?
Baka daw nung anak daw niya kung pwede.
Hmm.
Trek, pwede ng pambabad.
Kaya.
Pwede na. Pambabad ng buto.
Pwede na yan.
Pwede na.
Pwede na yan.
Mamayang gabi, no? Para, ano, kapagtanim na tayo. Ito na lang naman nilalagyan namin ng bukawe. Mga nasa two hundred na lang yan, o one fifty.
Para naman niya yan, karin tanama mabad.
Kaya nga, pwede na natin patubigan yan. Kailangan talaga yan patubigan para mas makasingaw yung init. Hindi naman makukuha na isang araw yan patubig. Mga hanggang dalawang araw yan. Kain muna tayo almusal. Kaya nyo, kanyaman na.
So meron akong napansin dun sa hand tractor. Titingnan ko, titingnan namin kung pupwede. I-adjust namin yung talim. Napansin ko lang kanina eh. Para magawa ng kanal yung tatamnan nating ampalaya. Sana umubra. Para hindi, pag umubra tong nakita, nakita namin na to, hindi na tayo magpapakalabaw.
Pwede na ito parang single na rin natin eh.
Sana.
Pwede kaya single na tabi.
Napansin ko lang kanina eh, kasi nag-hand tractor sila kanina. Sabi ko pwedeng i-adjust to. Tinuturo-turo ko pa nun eh. Sabi ko dapat naka-urong ng konti. Ang problema niyan, sa sobrang tagal ng tornilyo na hindi nagagalaw, baka hindi na ma maluwagan. Bo? Ayan o, ginawa namin ng ano, kasi patutubigan na namin eh, tinaas na namin yung gitna para hindi tatakas yung tubig. Kaya lang, ito nga yung problema, hindi niya madukot to sa gilid. Kaya napansin ko kanina, ito, kung maluluwagan natin to, pwede natin i-atras to dito. So nandito na siya. Kaya lang, isang talim lang, hindi nakasama isa. Subukan natin. Paano ba paluwag?
Ganyan niya.
Ha?
Pababa. O pa, pa, ganun pa siya.
Pahigpit to. Yan, pataas. Yan lang.
Yan, nasa. Yan eh.
Sabi ko na eh, sobrang tagal nang di nagagalaw. Hindi natin may uh, maluluwagan. Lagyan mo lang strike.
Yan lang pa niya. Ayun pa niya.
Oh, kalawang. Ay, martilyo mo trek.
Ay, dumudulas lang.
Mudulas. Ay, yan sinasabi ko na, kinain na ng kalawang.
Lumalabas.
Kailangan dyan yung malaking ano.
Kuya Porto nga ya, wala.
Ay, oo nga pala, kay Kuya Fortune, tingin kang ano, malaki-laki. Papatubig si Dake tsaka si Dondon. Palilipasin lang natin sila siguro bukas o sa makalawa, patutubigan na namin to. Hindi, hindi kaya maghapon to trek eh. Dalawang araw. Pero kung gawa yung daan tubig niyan, mabilis yan. Oh, malaki yan.
Pero madagol lang magyan kaya. Ay ba, ganyan din eh. Ito ya bicycle. Ayaw ya. No.
Mas lalong walang pwersa to, maiksi. Wala kasi mahaba yung ano. Mahaba yung hawakan mo.
Oh iya.
Wala akong meron kang malaki na.
Ayaw na ya.
Iba na pag kinain na ng kalawang eh. Ganda sana kung maisagad ng konti dito, no. Titingin ako ng malaking ano, katala. Yabi tubo. Ayun, sarap patubigan yan pagkasagad dito eh, oh. Nakakamenos pa. Yung kay Dondo na yun, pinakalabaw namin yun. nine mil ang binayaran ko. Eh kung dito, ten mil, mas malaki to eh. Ah hindi, halos pareho lang. Ito nga pala, ah, yun na lang tatlong walang alambre ang walang bukawe. Pero lahat dito okay na. So pag napatubigan namin to, pwede na naming tamnan. Kasi yun, pwede na lang, pwede nang ihabol na yun. Konti na lang naman yun.
Kung hindi natin magagawa ng paraan to, eh, wala tayong choice kundi pakalabaw. Pagka kasi ganyan, tumatakas ang tubig, lumilipat sa kabila, so hindi mapupuno. Hindi niya mababasa yung plastic mulch yung loob. Kailangan dyan kasi puno. Puno yung kanal. Tara, okay na yan. Bukas titingnan ko yung mga labing malalaki ni tatay doon. Yan, pwede yan. Ayan, ito yung sinasabi ko guys. Oh. It, kung maililipat natin, kung maiusog natin to hanggang dito. Dito yung uhukay niyan. So, tamang-tama dito. Yung iba kasi, nakakatakot ko lang kasi baka maano, maputol pag pinuwersa. Meron ako nakikitang ganyan, pinapainit nila itong tornilyo tsaka nila kakalagin. Mahirap uh, puwersahin, baka masira. Hindi po sa amin to. Hiniram ko lang kay paren pa dito. Kung sa amin lang to, pupwersahin ko na to eh. <laughs> Kaso hindi eh. Hindi pa kinuha yun, oh.
Kukunin ko eh.
Oo, oh, yan oh. Ang ganda. Nanawa tayo sa papaya ngayon. Oh, gusto mong papaya?
Oo.
Bigay mo kay Ivy, kay parin James.
Isa pa.
Oh, kukuha pa ako.
Daming hinog eh. Matamis yung malalaking ganyan.
Meron sa likod eh. Kaya lang, maliliit na yung
Wala, yung huling pitas namin ng papaya. <laughs> Magkano, magkano benta sa isang kilo? <laughs> Pakamura. Oh, ito maganda hinog nito.
Nakita ko na, ando sa ano, ay.
Oh.
Pagkakaya ang tari sa akin. Pahinog na yan, oh.
Oh.
Ito, ito. Oh.
Meron pa dun.
Saan? Nakita ko nga eh.
Doon, marami pa dun.
Abo. Kaya, kaya, kayo pa may gulay.
May gulay na kami te.
Malagulang pampatakla.
Manakla na yung ayaw nyo kayong papaya.
Ano yun? Uwi ka ko na.
Pag kaya ka,
Di, di para Rodel.
Oo, di na mula.
constipated ka, maganda yan.
Oh, sayang naman. Eh, maganda yun, maganda yun. Maganda hinog no.
Pare, ano to eh, oh.
Ayun, ayun, trek, maganda. Kunin na natin. Ah, sayang lang.
Maganda yan nga, mahirap.
Pare lano.
Wala na kaya.
Ito maganda to. Pagka ma-orange-orange na ganito, matamis to. Wala na dyan.
Wala.
Oh, sayang na eh. Okay, yan na.
Kaya pa ako sa pare. Kamadagol pare.
Ito trek ko.
Ay, pwede.
Oh.
Kamadagol pare. Malati.
Hindi, okay na to. Hindi ka kasi sa box.
Malati yan. Ano naman dumadago?
Hindi, sa'yo na yan.
Pamigay mo sa kapitbahay yan. Yo. Alisin mo lang naman yung ano, may tusok.
Sira yan ako.
Ha?
Nagsayang, ano.
Sira na yan.
Yung kinuha mo yung trek, sira din.
Sira din yan.
May sira din niya.
Oo. Ito, ito, malaki to. Tigitira natin to. Mukhang maganda to eh, oh.
Ayun nga, maganda yun. Yun.
Oo, yung tatlo na yan. Ito, hindi ko pa natikman yung haba na yan.
Yung pahaba.
Ha, hindi natik...
Pa natin natikman yung hinog niya.
Matamis din yan yan.
Mukhang matamis yan eh.
Makapal yung laman nun.
Oh.
Yung mga mahaba na ba.
Ito nyo, bigay mo kay Ote. <laughs>
<laughs> Makabatayin ka. <laughs>
Magkano binayaran niya?
Size, ang kilo.
Ba't tinawag mo sila? Isa lang.
Hindi, tinasira yung iba.
Tanggal namin tayo yung mga habol.
Hindi ka, bibidyohan na kita.
Bakit?
Ito ay bukid. Wow, bukid. Halika na, dali. Dito. Halika dito.
Ito ang dagat. Wow, dagat.
Ito ay, ito ay bukid. Wow, bukid.
Nakikitrend ka ha?
Ito ay bukid. Wow, bukid. Hindi. Uh, upload ko sa ano.